Sibuyas inaani ng wala sa panahon dahil sa matinding harabas. Pasok, Army or G. Ayan. Andyan na. Ayan, Army. Pasok. <laughs> Ayan. <laughs> Anyong sayong?
Yes.
<laughs> Yun ba yun?
Oo. Anyong hasyo.
<laughs>
Yes, magandang tanghali po sa ating lahat dito sa ating Balitang Talakayan. Siyempre sa nanonood sa ating Facebook page at sa live streaming sa ating YouTube channel at sa ating Talapihitan 105.3 FM sa radyo. Kung makikita nyo, andito ako sa loob ngayon ng isang trading center dito sa bayan ng Bongabon, trading center ng sibuyas.
Mhm.
No? So nandito nga kami sa Barangay Pesa sa bayan ng Bongabon kung saan inaalam natin ngayon kung ano na nga ba, ano na nga ba ang sitwasyon ng mga magsasaka at ng sibuyas dito sa Onion Capital of the Philippines na tinagurian, ano?
Mhm.
Yan nga ang bayan ng Bongabon. At nakita nga natin mismo personal na inaagad na nila na bunutin yung mga sibuyas na nang wala pa sa panahon dahil kitang-kita rin kung papaano ito wasakin at sirain ng pesteng harabas. Sabi nga namin kanina, harabas in action. Yung <laughs> aming nasaksihan habang nakikipag-usap kami dun sa mga magsasaka na talaga namang nawawalan na ng loob kung meron pa ba silang kikitain o wala. At kahit yung mga nakaasa sa mga financiers, no, na
Mhm.
mag-finance nung sibuyas na kanilang tanim ay talagang umalis na o iniwan na at ayaw nang magbitaw o maglabas ng pera dahil nakikita nga na talagang halos wala nang aanihin o hindi na mapapakinabangan yung sibuyas. Inaabot nga lang ng isa, dalawang araw yung kulay berde na sibuyas, kinabukasan talagang namumuti na kasi makikita mo parang ano eh, parang maalim, parang falls ng harabas.
Mhm.
Makikita mo talaga na ano na hindi lang isa, dalawa, kundi maraming harabas yung nagtitipon-tipon sa isang bunga lang, no? At ayon nga doon sa mga magsasaka dito, maging ng mga opisyal ng barangay at ng bayan na mamayang gabi hanggang bukas talagang mauubos na yung bunga o yung dahon at bunga ng sibuyas. Hindi na rin sumasapat yung pag-i-spray nila dito, no? Meron tayong isang magsasaka dito na bastante yung kanyang sibuyas sa pag-i-spray, pero nung inanihan na ng yung mga kalapit na mga taniman ng sibuyas na hinarabas nung inanihan na, kahit na protektado ng spray itong area na to na tinatamnan ng sibuyas, berde, maganda pa yung dahon, ay ano na din, nagsisimula na rin. Yung isang pinitak nila, mahigit kalahati na yung nilamon ng harabas. Dalawang araw pa lang ang nakakalipas, so overnight pa lang. Kaya naman yung mga magsasaka dito, eh, syempre natatakot sila dahil gustong pinabayaan nila at inantay nila na lumipas pa yung ilang panahon, ay baka maubos at wala silang anihin. Kaya naman, kahit sinusubukan pa rin nilang iligtas sa pamamagitan ng spray. So mag-i-spray sila sa alas 8 ng gabi at uulitin nila sa alas 2 ng madaling araw dahil yun daw yung labas ng harabas. At yung Department of Agriculture ay nag-ikot na raw dito nung nagsimulang lumabas at mag-atake yung harabas. Kailan lang yan? Ito lamang Enero yon na sinasabi ng Department of Agriculture na nagkaroon na nga sila ng intervention at mas pinaiigting pa nila. Pero maraming mga magsasaka at maging yung mga opisyal dito sa bayan ng Bongabon ay saksi na walang ibinababang solusyon yung ating ahensya. So may pag-ikot lang, may paglilista at may pagmumonitor, pero walang tulong o assistance na natatanggap yung ating mga magsasaka. Kaya naman, ginagawa na nila ng paraan. Kaya yun nga, sa halip na ang mga sibuyas dito ay maaani ng nasa panahon at magulang at pwedeng i-storage na para sana kumita pa para pag inantay nila na medyo tumaas ng konti yung sibuyas. Kasi nga, dagsa rin ng ani ngayon eh. Pagka umikot ka dito, yung kalsada parang may piyesta ng sibuyas dito. <laughs> Oo, may talagang nasa gilid yung mga, minsan yung meron pa nga kaming naabutan doon, nagsasalandra sa tabi na ng kalsada. Yun yung mga inaagad nila ng mga sibuyas na inaani. Tapos meron din kaming kanina na pinuntahan na yung bukid, 2 ektaryang tinamnan ng sibuyas ay pangalawang araw na ngayon na iniisa-isang binubunot yung mga inaani. No, pinipili na lang nila kasi yung ibang mga bunga naabot na nung harabas, so butas-butas na. Eh, yung mga ganon, syempre, iiwanan mo na yun sa bukid.
So, anong itsura, ano? Anong itsura, Armi, ng ano?
Meron tayong picture actually, isinend natin kay ha?
Itsura daw ng ano?
Itsura
Ano, itsura?
ng sibuyas na may harabas?
Oo, na hinarabas. Yung sinabi mong butas-butas, butas sa loob?
Butas. Oo, butas na. Tapos, alam mo yun, oo, butas hanggang sa loob. Malalaki pa yun, ha? Tapos, nakakita rin talaga kami na ano, na maluwang, halos 2 ektarya din, na wala nang berde, puro puti na yung puti na.
Yung pinakadahon niya, oo.
Pag hinawakan mo yung dahon, pag oo, naaagnas na.
So, ibig sabihin magsisimula ng mabulok yon.
Oo, mag-i-start na yun na pumasok dun sa laman.
Mm.
Once na pumasok dun sa laman, wala na talagang papakinabangan.
Oo.
Kaya ngayon, hanggat nasa dahon pa lang yung mga harabas, tinatanggal na nila, binubunot na kahit na andun pa siya sa loob.
Mm.
Kasi ang sibuyas, pagka ustong gumulang yan, lalabas yan eh, di ba?
Nakaasla yan, eh, nakausli siya, oo, aalsa siya, oo.
Maglalabas siya sa lupa, oo. Eh, nandun pa sila sa loob.
Nasa loob pa, mm.
Oo. Oo. Yung ilan dito na tawag dito, kasi yung pulang sibuyas, kasagsagan pa lang ng ano eh, papunta pa lang sila sa pagulang eh.
Mm.
Hindi na inaabot ng pagiging magulang yung.
So, hindi rin ano, hindi rin nailigtas ang pula kasi sabi nila mas matibay ang pula eh.
Oo, kaya nga. Wala, as in, meron nga, hindi ko alam kung maipapakita ni nung ating tech yung video ng sibuyas na may harabas, na nandun sila, sama-sama sila, mainit yung sikat ng araw, tirik.
Mhm.
Pero andun sila, naglilibot sila doon sa dahon ng sibuyas.
Gano'n ano?
Andun lang sila na nanginginain na. Oo.
Mhm.
So, kumbaga, sabi nga nung mga magsasaka dito, parang iba yung, oo, iba yung gusto na nilang magpa-video.
Hindi na sila nahihiya, hindi na gabi, <laughs> hindi na hapon.
<laughs> Nagpapa-video na rin yung mga harabas dito.
<laughs> Oo.
Kaya nga sabi namin, yung sibuyas capital, harabas capital <laughs> of the Philippines na rin.
Mm.
Literal talaga na yung, oo,
Kaya nga malungkot yan. At ano eh, bali pagka kasi, Tek, meron daw ano, may video daw, pwede dat.
talagang ano, nawawalan nga sila ng pag-asa eh.